Sa pagpasok ng tatlong ex-housemate na sina Will Ashley, Dustin Yu at Bianca De Vera, top trending ito sa social media. Agad na kumalat ang mga ilang kaganapan sa pagpasok pa lang. Kinagiliwan ng mga housemate itong si Bianca. Napukaw kasi agad ang atensyon nito sa isang housemate na si Miguel. Super cute, kamukhang kamukha daw umano ni Will Ashley na may halong Emilio sa pagiging bungisngis nito kapag ngumingiti. Ang mga housemate naman ay tuwang-tuwa matapos pagtabihin si Will at Miguel. True na true ang chika. Lahat ng mga sinasabi ng taong bayan nakikita din nila. Parang pinagbiyak, para silang magkapatid. In fairness rin dito kay Bianca, bukang bibig si Will. Napaka-hyper sa loob ng bahay ni Kuya. Hindi pa rin nagbabago. Napakaingay pa rin at palakwento. Nakakatuwa, nakabalik ulit ang ilang housemates. May upcoming movie din kasi ang WillCa, kaya naroon sila para mag-promote. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Wow na wow, ang kulit ni Bianca. Si Miguelito agad ang nakita. Ang gwapo rin naman kasi talaga nito at may ibubuga sa mga task. Napakatalino pa. Kaya din siguro agad na nakita ni Bianca. Anong sa inyo rito sa new update na naman? Kilig din ba kayo sa new update tungkol sa WillCa?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.